Alam mo ba na may isang bagay na nakatabi sa iyong kama ngayon na patuloy na nagdudulot ng pinsala sa iyong katawan tuwing gabi? Maraming tao ang hindi alam ito, lalo na habang tayo ay tumatanda. Umiinom tayo ng mas maraming gamot, dumadalaw sa mas maraming doktor, at naghahanap kung ano ang may problema sa ating katawan nang hindi namamalayang ang sanhi ay maaaring ilang pulgada lang ang layo mula sa ating ulo habang tayo'y natutulog. Mula sa hirap sa pagtulog at madalas na sakit ng ulo hanggang sa mga problema sa memorya at irregular na tibok ng puso. Paano kung hindi ito senyales ng pagtanda kundi dulot ng mahinang radiation mula sa mga device na ating pinagkakatiwalaan sa ating kwarto? Sa video na ito, ibubunyag namin ang limang pangkaraniwang bagay sa kwarto na patuloy na naglalabas ng radiation. Radiation na naiuugnay sa pagkagambala sa tulog, hormonal imbalance, at iba pang health concerns, lalo na sa mga nasa edad animnapu pataas. Hindi ito mga komplikadong gadget. Mga bagay lang ito na madalas nating inilalapit sa atin nang hindi pinag-iisipan. Mga bagay na nasanay na tayong gamitin. Pero kung ikaw ay animnapung taong gulang o mas matanda pa, iba na ang sensitivity ng iyong katawan sa environmental stress. Ang dati mong kayang balewalain noong tatlumpung anyos mo, hindi mo na kayang tiisin ngayon. Hindi ito tungkol sa takot, kundi sa pagiging aware. Dahil kapag alam mo na, makakagawa ka ng maliliit na pagbabago na magproprotekta sa iyong kalusugan, tulog, at long-term na well-being. Tingnan natin ng mas malapit ang mga bagay sa kwarto na maaaring tahimik na nagpapaikli sa iyong buhay nang hindi mo man lang napapansin. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one, ang cellphone sa tabi ng kama. Marami sa atin ang natutulog na katabi ang cellphone, nasa nightstand, nakapatong sa unan, o kaya'y hawak pa rin sa kamay. Pero ito ang katotohanang ayaw aminin ng karamihan. Kahit hindi ginagamit, patuloy pa ring nagpapadala at tumatanggap ng signals ang iyong phone, naglalabas ng mababang level ng electromagnetic radiation na sumasama sa iyong katawan. Ngayon, baka sabihin mo, matagal ko na itong ginagawa, okay naman ako. Pero doon pa nga mismo papasok ang problema. Hindi lang isang gabi ang usapan, kundi ang dekada ng exposure, lalo na sa oras na pinaka-vulnerable ang katawan mo. Ang tulog.
Ayon sa mga pag-aaral, kahit mababa ang radiation mula sa phone, nakakaapekto ito sa melatonin production, ang hormone na tumutulong sa iyong utak para makatulog at manatiling mahimbing. At ang poor sleep sa mga older adults? Konektado ito sa lahat, mula sa memory loss, heart strain, hanggang sa mahinang immune system. Pero hindi lang yan, ang radiation exposure ay hindi nagtatapos sa balat, tumatalab ito sa loob. Sa paglipas ng panahon, may mga researcher na nagbabala tungkol sa peligro ng pagkalapit nito sa utak, lalo na kung ilang pulgada lang ang layo ng phone sa ulo mo sa buong magdamag. Habang patuloy pa rin ang pag-aaral sa long-term effects, iisa ang payo ng mga eksperto: mas mainam na i-minimize ang direct contact. Hayaan mong ikwento ko sa iyo si Walter, pitumpu't apat, mula sa Michigan. Madalas siyang gumising na groggy at may tumitibok na sakit ng ulo. Akala niya, tanda na ang dahilan, hanggang sa mabasa ng kanyang apo ang tungkol sa phone radiation at iminungkahing ilayo ito sa kama. Sa loob lang ng isang linggo, nawala ang sakit ng ulo niya. Mas mahimbing na ang tulog niya at mas malinaw ang paggising. Walang bagong gamot, isang simpleng pagbabago lang. Kaya ito ang madalas kong sabihin. Kung kailangan mo ang phone bilang alarm, ilagay mo ito sa airplane mode at ilayo ng kahit anim na talampakan. Kung hindi naman kailangan, patayin mo na lang bago matulog. Hindi mo kailangang matakot sa iyong cellphone, pero dapat mong respetuhin kung gaano ito kalapit sa iyo habang nagpapahinga at nagre-recover ang iyong katawan. Number two, ang Wi-Fi router sa kwarto. Mukha man itong harmless, isang maliit na kahon na may kumikislap na ilaw, humuhuni sa sulok ng iyong kwarto, ang iyong Wi-Fi router, lalo na kung ilang metro lang ang layo sa iyong tulugan, ay maaaring isa sa pinaka-persistent na pinagmumulan ng electromagnetic radiation sa bahay mo. Ang signal na inilalabas nito ay tuloy-tuloy. Hindi tulad ng iyong phone, hindi ito nagbe-break. Buong gabi, ito ay nagpo-pulse, nagta-transmit ng data kahit na hindi mo naman actively ginagamit. Ang problema ay hindi lang basta radiation, kundi ang timing. Kapag tulog ka, ang iyong katawan ay nasa repair mode, nagre-regenerate ang cells, nililinis ng utak mo ang mga waste, at bumagal ang heart rate para makapag-recover. Pero kapag ang nervous system mo ay patuloy na na-stimulate ng non-stop electromagnetic waves, parang sinusubukan mong gumaling sa isang kwartong nakabukas pa rin ang ilaw. Ayon sa mga pag-aaral, ang prolonged exposure sa E M F sa gabi ay naiuugnay sa pagkagambala sa deep sleep cycles, pagtaas ng cortisol levels, increased oxidative stress. Sa paglipas ng panahon, ay maaaring magpabilis ng aging at magpahina ng immune system mo. May psychological factor din dito.
Ang presensya ng technology malapit sa kama ay parang nagsasabi sa iyo na mag-scroll, mag-check ng email, o manood pa ng isa pang episode na nagdudulot ng delayed sleep at may sariling consequences. Isang pag-aaral ang nagsabi na ang mga taong natutulog sa kwartong may malapit at active na Wi-Fi signal ay mas madalas magising sa gabi, feeling restless at pagod sa araw. Halimbawa, si Marilyn, animnapu't walo, mula sa North Carolina, dati ay natutulog habang nanonood ng online videos sa kanyang kwarto. Nasa tabi mismo ng kanyang lampara ang router. Sa paglipas ng taon, unti-unting tumaas ang blood pressure niya at napansin niyang humina ang kanyang memorya. Hindi makita ng doktor ang malubhang problema, pero nang ilipat niya ang router sa labas ng kwarto at patayin ito sa gabi, naging mas mahimbing ang tulog niya. Bumalik ang energy niya. Mas alerto siya, parang bumalik ang dati niyang sarili. Narito ang simpleng tip na makakatulong din sa iyo. Gumamit ng timer plug para automatic na mamatay ang router sa hating gabi at bumukas ulit sa umaga. O kaya, ilagay ito sa pinakamalayo sa iyong kwarto. Hindi mo kailangang i-disconnect ang buong bahay. Basta bigyan mo lang ng pahinga ang iyong katawan sa oras na pinakakailangan niya. Number three. Ang electric blanket na laging nakasaksak. May kakaibang ginhawa ang paghiga sa isang mainit na kama, lalo na sa mga malamig na buwan. Para sa maraming matatanda, ang electric blanket ay parang maliit na luho, isang paraan para maibsan ang pananakit ng mga kasukasuhan o makatulog ng mas mabilis. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Kung ginagamit mo ang electric blanket araw-araw at patuloy itong nakasaksak habang natutulog, maaaring nalalantad ang iyong katawan sa tuloy-tuloy na low-frequency electromagnetic radiation, nakatapat mismo sa iyong balat ng ilang oras bawat gabi. Hindi mo mararamdaman ang radiation na ito. Hindi ito mainit o maingay, pero ito ay tumatalab. At sa paglipas ng panahon, maaari itong makagambala sa natural na nighttime rhythms ng iyong katawan. Sa deep sleep, umaasa ang iyong katawan sa pagbaba ng temperatura bilang senyales na oras na para magpahinga at mag-repair. Pero kapag patuloy na pinainit ng electric blanket ang iyong katawan, habang ang iyong tissues ay patuloy na sumisipsip ng electromagnetic fields, naaabala mismo ang prosesong nagpapanatiling malakas ng iyong puso, utak at immune system. May isa pang issue dito, isang bihirang pag-usapan, lalo na para sa mga lalaki, ang kalapitan sa reproductive organs. Ang mga blood vessels at nerves sa pelvic area ay delikado at sensitibo.
Ang long-term exposure sa init at E M F sa bahaging iyon, kahit na mababa ang level, ay maaaring unti-unting makaapekto sa circulation, tissue elasticity, at sa ilang kaso, magdulot ng pamamanhid o reduced sensitivity. Hindi ito tungkol sa pagtakot. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang ating mga katawan ay mas sensitibo kaysa sa inaakala natin, lalo na habang tayo ay tumatanda. Kwento ko sa inyo ang isang lalaking nakilala ko sa isang health seminar. Si Walter, pitumpu't apat, mula sa Minnesota. Ginagamit niya ang kanyang electric blanket buong gabi, halos isang dekada na. Akala niya nakakatulong ito sa kanyang pagtulog, pero palagi rin siyang may nararamdamang pamimintig sa mga binti, restless nights, at madalas na pag-ihi sa gabi. Nang payuhan siyang itigil ang paggamit ng blanket habang natutulog at imbes ay painitin muna ang kama bago matulog, tapos unplug ito, nagduda siya. Pero sa loob ng ilang linggo, gumanda ang kanyang tulog at unti-unting nawala ang pamimintig sa kanyang mga binti. Mas mabuting gawin. Gamitin ang blanket para painitin ang kama dalawampu hanggang tatlumpung minuto bago matulog, tapos unplug ito bago humiga. O kaya mag-switch sa hot water bottle or microwavable heat pad. Ang mga alternatibong ito ay hindi naglalabas ng radiation at nakakapagbigay pa rin ng ginhawa, nang walang invisible na panganib. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number four, ang wireless alarm clock sa tabi ng ulo mo. Mukha man itong walang masama, isang maliit na digital clock na may nakasisilaw na pulang numero sa ibabaw ng iyong nightstand. Pero ang maraming modernong wireless alarm clock ay patuloy na naglalabas ng low-level electromagnetic radiation, lalo na kung may Bluetooth or Wi-Fi syncing functions sila. Ang problema ay hindi lang sa pagtawag ng oras, kundi sa kung saan ito nakalagay. Ilang pulgada lang mula sa iyong ulo sa loob ng anim hanggang walong oras kada gabi. Napakatagal para maligo ang iyong utak sa invisible cloud ng E M F. Lalo na sa mga matatanda, ang blood-brain barrier ay nagiging mas vulnerable, na nagpapadali sa utak na maapektuhan ng mga subtle long-term changes. Maaaring lumala ang kalidad ng tulog mo nang hindi mo alam ang dahilan. Mas madalas na paggising sa gabi, mas magaang na sleep cycles, at mas antok na paggising sa umaga. Sa paglipas ng panahon, may mga nagrereklamo ng tension headaches or brain fog na biglang nawawala pagkatapos alisin or ilayo ang device. May issue rin sa circadian rhythm.
Marami sa mga device na ito ay may ilaw, minsan pula, minsan asul. Habang ang pulang ilaw ay minimal ang epekto, ang asul at puting ilaw ay nakakapagpababa ng melatonin, ang sleep hormone. Kaya yung simpleng glow na iyon ay maaaring nakakagambala sa natural nighttime rhythm ng katawan mo, lalo na kung nagigising ka at tumitingin sa orasan sa kalagitnaan ng gabi. Naalala ko si Mary, animnapu't pito, na laging nagigising na pagod kahit anong haba ng tulog niya. May Bluetooth alarm clock siya sa tabi ng kama na nagcha-charge ng phone at nagsisync sa smart home system niya. Nang palitan niya ito ng simpleng battery-operated analog clock, nagtaka siya sa malaking pinagbago. Sa loob lang ng ilang araw, mas restful na ang tulog niya at bihira na ang morning headaches. Kaya ito ang simpleng solusyon. Ilagay ang orasan ng hindi bababa sa tatlong talampakan mula sa iyong kama. Pumili ng non-digital clock kung maaari, o yung walang Wi-Fi o Bluetooth. At kung may ilaw, takpan mo o ibaling sa ibang direksyon. Ang maliliit na pagbabagong ito ay walang halaga pero makakatulong para maprotektahan ang kalidad ng iyong tulog at ng iyong utak. Number lima, ang metal spring mattress na iyong hinihigaan. Sa lahat ng gamit sa iyong kwarto, may isang bagay na ginagamit mo araw-araw na bihirang pinaghihinalaang nakakaapekto sa kalusugan, ang metal spring mattress. Kahit mukhang walang kinalaman sa radiation o toxins, may mga bagong pag-aaral na nagpapakita kung paano nakikipag-interact ang tradisyonal na inner spring mattresses sa electromagnetic fields sa iyong paligid. Ganito ito gumagana. Karamihan sa metal spring mattresses ay may network ng interconnected coils. Ang mga coils na ito, dahil conductive sila, ay maaaring kumilos parang antena, kumukuha at nag-amplify ng ambient electromagnetic radiation mula sa mga bagay tulad ng Wi-Fi routers, cordless phones, o kahit power lines sa labas ng bahay. Ang problema ay hindi lang basta presensya ng E M F sa hangin, kundi kung paano pinupokus ng iyong mattress ang mga ito mismo sa ilalim ng iyong katawan ng ilang oras bawat gabi. Para sa mga matatanda, mahalaga ito. Ang ating mga katawan ay nagre-repair sa sarili habang natutulog. Cellular regeneration, hormone balancing, immune support, lahat ng ito nangyayari sa pinakamalalim na antas kapag tayo ay nakakapagpahinga ng maayos. Ayon sa ilang pag-aaral, ang long-term exposure sa low-level E M F ay maaaring makagambala sa sleep architecture, magpataas ng oxidative stress, makasagabal sa natural nighttime restoration ng katawan. Hindi mo ito agad mararamdaman, pero sa paglipas ng panahon ay maaaring mapansin mo. Lalong pagkapagod, mas tense na mga muscles, patuloy na brain fog. Si George, pitungput apat, ay nagsabi sa akin na ilang taon na siyang hirap makatulog.
Matapos subukan ang lahat mula sleep supplements hanggang white noise machines, may nagsabi sa kanya tungkol sa posibilidad ng E M F interference. Sa hinala, pinalitan niya ang kanyang mattress ng latex at natural foam. Walang springs, walang metal. Sa loob ng dalawang linggo, sinabi niyang ito ang pinakamahimbing na tulog na naranasan niya sa loob ng maraming taon. Malinaw natin itong sabihin, hindi lahat ay makakaramdam ng epektong ito. Pero kung nasubukan mo na ang lahat at patuloy ka pa ring nahihirapan sa pagkapagod o hindi mapakalang tulog, maaaring isaalang-alang kung ano ang nasa ilalim mo. Ang non-metal mattress ay hindi lang para sa comfort, maaari rin itong tahimik na sumuporta sa iyong kalusugan sa maraming paraan. At kung hindi posible na palitan ang buong mattress, kahit ang pagdagdag ng makapal na natural fiber topper ay makakatulong para mabawasan ang direct exposure mula sa mga coils sa ilalim. Minsan, hindi yung mga high-tech na gadget or obvious na habits ang nakakaapekto sa iyong energy, kundi yung bagay na ilang dekada mo nang hinihigaan, na akala mo ay neutral lang, samantalang maaari pala itong tahimik na nagpapahirap sa iyong gabi at nagpapadagdag sa hirap ng iyong araw. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number five sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. May kakaibang kaba sa pag-iisip na ang mismong silid na dapat ay nagpapahinga at nagpapagaling sa atin, ang ating kwarto, ay maaaring puno ng mga bagay na tahimik na sumisira sa ating kalusugan. At habang tayo ay tumatanda, nasa edad animnapu, pitumpu at higit pa, wala na tayong luwalhati para balewalain ang mga bagay na unti-unting nagpapahina sa atin. Bawat maliit na detalye ay mahalaga. Ang mahinang huni ng nakasaksak na orasan, ang kisap ng nakastandby na gadget, ang ilaw mula sa nakabukas na screen, sa sandaling iyon ay parang walang masama, ngunit unti-unting nagkakapatong ang mga ito. Lalo na para sa atin na gustong pangalagaan ang natitira pa nating lakas, linaw ng isip at mga taon sa buhay. Pero may magandang balita.
Ang kamalayan ay humahantong sa pagkilos at ang pagkilos ay humahantong sa mas mabuting araw. Hindi mo kailangang itapon lahat o magpanik. Magsimula sa maliliit na bagay. Alisin sa saksakan ang mga hindi naman kailangang nakabukas. Pag-isipang muli kung ano ang nakalapit sa iyong ulo habang natutulog. Minsan ay buksan ang bintana at hayaang makahinga ang iyong kwarto kasama mo. Ang mga pagpipiliang ito ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa radiation o paghabol sa pinakabagong pangamba. Ito ay tungkol sa pagbawi ng kontrol sa isang mundo na madalas nagpaparamdam sa mga senior na sila'y hindi na importante o walang kapangyarihan. Ikaw pa rin ang may karapatang magdesisyon kung ano ang papayagan mong pumasok sa iyong espasyo. Ikaw pa rin ang may karapatang protektahan ang iyong kapayapaan. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.